Ayun, good morning. Good morning mga kabindors. Good morning. Ayan, samahan niyo ako ngayong araw sa aking paglalako. Ayan po mga ka, ano, andito tayo ngayon sa Dasmariñas pa rin. Dito tayo sa Viva Homes. Ayan mga kabindors, tayo mag sinigaw. Hello again. Good morning. Yan o. Dito tayo nga sa highway. Ayan mga kabindors, nandito tayo sa highway. Ito ang aking dala. Alamangis. Ayan, alamang ang ating dala. Nandito tayo sa highway. Kita niyo yan. Pakita ko sa inyo. Dito muna tayo sa tabi. Baka tayo ay mabangga. Tabi-tabi muna. Ayun oh. Dami sasakyan. Mahirap tumawid. Ayan. Papasok tayo dun sa kabila. Doon ako galing. Ayan, nakikita niyo yun. Doon po ako galing. So, ayan. Medyo ang lakad natin ay dahan-dahan lang. Sapagkat ngayon ay makulimlim ang panahon. No? Sarap maglako kapag ganito ang panahon. Hindi ka makakaramdam ng pagod. Diba? Petiks lang ngayong araw dahil hindi mainit. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan. Good morning, morning. Happy weekend. Today is Friday. Ayan o. Ayan o, ayan. Ano kaya yan? Bakit may mga ano dyan o? Yung mga ang aking madadaanan, bakit may mga ganito? Ayan, ang ganda. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito. Oh, ayan, oh, ayan. Yun. Yun. Ba, ang ganda. Yun, oh. Yan. Pakita ko sa inyo. Ganda, no? Ganda ng mga ano. Yun.
Dito tayo sa tabi, baka tayo mahap-, mahapit na sasakyan. Yun. Ano maganda pagka ganito. Kasi presko yung lugar. Nakita nyo? Hmm. Ano kaganda dito. Doon, doon sa malayo. Mas lalong maganda. Ganda siguro doon mga kabindors. Kapag pinuntahan mo doon, kaya lang hindi ko alam yan eh. Yan. Gustong gusto ko sa mga ganito. Unan kasi hindi natin masabi balang araw wala na tong mga kahoy na to. Unti-unti na tong tinatanggal. Ginagawa na nilang subdivision. Yan. Kaya ngayon pa lang, kunan na natin. <laughs> O, di ba? Ayun, papasok tayo dito syempre. Ay, makikita nyo to. Makikita nyo, ipapakita ko sa inyo itong subdivision na to. Save. Ayan o. Hostisya para sa mga taga Viva Homes. Kita nyo? Ito yan, sa Viva Homes. Ayan o. Ayan o. Yung mga ganyan-ganyan sila o. O, di ba? Kaya kunan na natin itong mga puno kasi di natin masabi kung balang araw eh, hindi na tayo dito makapasok. Hindi natin masabi kasi bakit may mga ganun sila. Yan, dito tayong guardhouse nila. O yan, mga kabindors, dito na muna tayo. Maya-maya ulit tayo kukuha. Ano po? Ayan, mga kabindors, ubos na ang ating paninda. Ayan o. Tayo ay pauwi na. Pero diretso pa rin tayo dahil hindi ko pa ito nakunan. Ayan, hindi tayo magsasawa. Nakunan ng kunang itong lugar na aking nilalakuan. Alamang! Ayan, konting-kunti na lang yung ating alamang. Kita nyo, maaga pa. Ikot natin to kahit kunti. Pamasahe ba? <laughs> Tayong pamasahe. Ayan, kunti na lang ang ating alamang. Pero iikot natin kasi sayang. So, pwede pa tong pang pamasahe. May nahulog na, ah, nahulog sa tapat ko. Ayan o, kumakatas pa o. Oh, kumakatas pa. Kunin ko. Sayang. Sana may mahulog pa. Lakad, ang daming mangga dito, ang daming Indian mango dito. Dito ako namimili ng Indian mango kapag magbibinta ako.
Diyan Mingo. Ayan, hawak-hawak pa natin yung John Mingo. Kumakatas-katas pa. Oh, nakatas-katas pa. Nahulog. Sana may mahulog pa. <laughs> Nagtipid. Tingnan to, oh. Alam mo! Nahulog, oh. Dinampot ko, sayang.
Doon, dami. Oh.
Oh.
Doon baba.
Marami doon. Tingnan nyo. Malunggay. Diba, oh? Ang ganda ng malunggay, oh. Malunggay pa lang, panalo na. Hindi mo na kailangan bumili ng gulay, ng malunggay. Sa amin, kailangan bilhin mo ang malunggay. At ito na nga mga kabinters, tayo uuwi na. Ubos na ang ating paninda. Ito. Ubos na. Umaga tayo nakapagpaubos ngayon. Ayan, salamat naman at naubos natin. Hindi natin naikot lahat. Hindi natin naikot lahat ang lugar na to. Sarap ng hangin, no? No need magsombrero. Oh, hangin. Ayan, tayo nakapaubos ng paninda ngayon. Salamat naman sa Panginoon. Maaga tayong pinaubos. Ibig sabihin, makakapagpahinga tayo ng maaga para makagawa naman ng ibang gawain or mag-respect tayo ng lumpia.